Hi guys! Welcome back to my channel. So, marami ang hakahaka ngayon ang ilalayag daw sa outside world ay si Jarfyang, Jarren at si Fyang. Kasi nga ibinalita na sa Mega Magazine, tampok sila at si JM at si Jas. So, JM Jas bang lalayag sa outside world? Eh, ang fandom lang naman nata ng JM Jas ay kunti lang naman kasi Jas D daw ang marami sa outside world. So, tingnan lang natin. Ito naman si Ate Jas, minsan talaga parang nilalayag niya na ang Jarfyang. Kasi nga, di ba naghatid siya ng mga kumot sa mga housemate nung unang gabi nila sa PBB house. Di ba si Binsoy yung nagsabi na sabihin mo sa best friend ko na si Jarren na enjoy the feeling. Ang sabi naman ni Ate Jas, kay Jarren, si Fyang daw nagsabi na enjoy the feeling at parang kinilig itong si Jarren. Parang may alam ata si Ate Jas na may feelings itong si Jarren kay Fyang. Tingnan na lang natin, di ba? So marami na, dumadami na ang Jarfyang. Lalo na sa TikTok, parang nagkakasunod na sila ng views ng GM Fyang. So abangan na lang natin, management pa din ang mananalo kung sino ang ilalayag talaga or may ilalove team nga ba sa kay Fyang. So abangan lang natin yan. So lang po sa ating update. Sa ngayon, hanggang sa muli. Bye-bye!